Hello po. Ha? Atty. Tam. Okay, dito ako ngayon sa ulit. Okay. <laughs> Kahapon nandito ulit. Sa Quezon City Hall of Justice. Ayan, ginagawa ko. Topic natin, ito, maganda to. Malupit to. <laughs> Promise. Dismissal. Sakto. Itong hearing ko ngayon dito, itatry ko nang ipa-dismiss. So, ang i-explain ko sa inyo ngayon, hindi kung paano mag-dismiss, ano yung mga grounds ng dismissal, hindi yon. Kasi marami, iba-iba case to case basis. Ang ipapaliwanag ko sa inyo yung mga klase ng dismissal. Okay, ito na. Warzone na tayo, warzone. <laughs> Sa inyo ako. Sa inyo ako. Hindi. Okay. Dami ng tao. <laughs> Nandito ako sa loob ng korte ngayon. Aralin ko sana yung folder. Kaya lang, hawak pa ni Judge, nag-aaral pa si Judge. So nagtago muna ako dito sa likod kasi dito aircon eh. Pero nasa loob ako ng court, hindi pa nagsisimula yung hearing eh. Tinataguan ko si Judge. Baka palabasin ako. <laughs> Nakiki-aircon lang ako. So yung hearing ko kanina, akala ko madidismiss na. Yung pala, kailangan ko pa pala mag-file ng demurrer to evidence. Tapos ang hearing, eto na, biyahe na kami ng ano, biyahe na kami ngayon ng Batangas kasi may hearing pa ako ng Batangas ngayong afternoon. Habang nasa biyahe, discuss natin ang dismissal. Ha? Pag sinabi natin dismissal, hindi ito yung ano ha, dismissal sa ano, sa eskwela, uwian, hindi yan yun. <laughs> Hindi rin ito yung dismissal sa labor, yung mga tinatanggal sa trabaho, hindi ito yun. Dismissal, dismissal ng kaso. Ibig sabihin, yung kaso, ha, tinatapos yung kaso. Okay? So, ano yung dalawang klase ng dismissal? Yung basic lang, yung basic. Lagi nyo naririnig to. Ito ang i-discuss natin. Ito ang matututunan nyo ngayon. Provisional dismissal. Provisional dismissal. At saka yung permanent dismissal. Kaya makinig ha, makinig. Okay, unahin natin yung provisional dismissal. Ha? Provisional dismissal. I-explain natin nung pangmamamayan, yung pang-layman's term, yung pangmamamayan lang makakaintindi. Okay? So, nasa rules yan, ha? Nasa rules of court yan. Rule 117, Section 8. O, di ba? Ang lupit ko sa numbers. <laughs> Sa rules ng provisional dismissal, ano ibig sabihin yan? Okay? Dismiss na. Oo, dismiss na. Dismiss na.
Pero, ha? Oh, wag kayo kaagad yung mag ayos, dismiss, provisional. <laughs> Dismiss na yan, pero may kondisyon. Oh, kaya nga provisional eh. Oh, di ba? Provisional dismissal. May kondisyon siya. Ano yung ano yun? Ano yung kondisyon na yun, attorney? Dismiss na siya, okay? Dismiss na yung kaso mo. Pero pwede pa siyang buhayin, pwede pa siyang i-reopen, pwede pa siyang i-revive. Okay, so kung akala mo tapos na, ayos na, celebrate. Kain tayo ng Jollibee. <laughs> Teka, relax ka lang kasi dahil provisional lang yan, maaari pa rin siyang buhayin, i-reopen. Oh, sino? Dismiss na to, sino magre-reopen yan? Sino bubuhay ng kaso na yan? Alam naman ikaw. <laughs> Alam naman yung accused, di ba? Hindi syempre yung complainant. Oh, di ba? Unfair naman yun, attorney. Hindi, provisional dismissal nga lang. I-explain ko mamaya, Explain ko mamaya kung bakit. Kung paano nangyayari yung provisional dismissal na yan. Oh, so basta tandaan ninyo, dismiss na yan, pero pwede pang buhayin, pwede pang i-reopen. Okay? Malinaw yan ha, provisional dismissal. Okay, kailan nangyayari yan? Kailan nangyayari yung ano yan, provisional dismissal na yan? Okay? Bibigyan ko kayo ng example. Okay, yung basic lang, yung lagi kong na, madalas ko nakikita, yung madalas ko na-experience na nangyayari pag nagkakaroon ng provisional dismissal. Okay? Kasi pag tinignan niyo yung Rule 117, 117, Section 8, mahaba eh. Parang 3 to 4 paragraph siya, malilito kayo. So, explain ko ng panlayman, ganito nangyayari sa actual ha, sa korte. Okay, makinig kayo. Madalas yan, ito ay mga example lang na basic lang. Yung sa check and talbog. Okay, kasi syempre, pera-pera, bayaran eh. Pero criminal case kasi ang Bp 22. Okay? Sa checking talbog or yung mga ano, reckless imprudence resulting in, oh, yung may mga nasasagasaan, may mga banggaan na sasakyan. Oh, yan ang nangyari kasi di ba may mga danyos perwisyo, kunwari yung may nasagasaan kang tao na injured. Oh, nagkasundo na kami. Bayaran na lang yung ginastos namin sa hospital. Oh, nagkasundo na kami, bayaran na lang yung damage sa kotse ko. Mga ganon-ganon, di ba? So nagkakaroon doon ng compromise. Sa Bp 22, madalas nagkakaroon ng settlement. Compromise agreement, o settlement. Sa reckless imprudence, ganoon din. Nagkakaroon sila ng compromise, yung kasunduan na magbabayaran na lang. O, installment. Mga ganon, monthly-monthly. Mga ganyan. So pagka halimbawa, present na sa korte, madalas sasabihin ng abogado, "Your Honor, due to the execution of the compromise agreement, may we move for the ano, dismissal, provisional dismissal of the criminal case. Ah, ganon, oh, di ba? Ako minsan ganon, "Your Honor, we already have a compromise agreement. Can we move for the dismissal?" Tapos sasabihin ng piskal, "Provisional only." <laughs> Makakalusot lang, oh, di ba? O, sasabihin, "O sige, provisional dismissal lang, ha." In Tagalog, sasabihin lang nung abogado nung akusado na, "Your Honor, meron na pong compromise, nagkasundo na sila. So hindi na po nila itutuloy yung kaso, yung demandahan. Baka pwede pong ipaano na namin, provisional dismissal na po namin." O, yun lang yung sinasabi ng abogado, baka kasi nalito kayo, ini. English kasi. <laughs> Ano lang ang nangyayari sa korte. O, minumove lang nung, siyempre mag-move dyan madalas yung abogado nung akusado. Pero, okay, sa rules, okay, sinabi ko, Section 8, Rule 117. Ito yung pinaka-importante. Okay? O di ko mara sinabi na ng abogado, "Your Honor, ano naman, baka pwedeng dismiss na po natin. We move for the dismissal of the case. Provisional dismissal." Okay? O di sasabihin ni Piskal, "Your Honor, provisional lang ha." O. Ang sabi sa rules, okay, kailangan with the conformity of the accused. So, ibig sabihin dapat papayag yung akusado na provisional dismissal lang. So, kailangan, yun ang pinaka-highlight doon. Yung masyadong mahaba pero ito lang yun. Provisional dismissal, basic lang. Dapat yung akusado papayag. Okay, so ang mangyayari ganito. O sige, sasabihin ni judge, "O, provisional dismissal, attorney. Paliwanag mo sa ano mo ha? Napaliwanag mo na ba provisional dismissal sa kliyente mo?" O, di siyempre, papaliwanag ko, o, ganyan ang provisional dismissal ha. O, dismissal siya, pero pwedeng buhayin. Ganyan, ganyan. Or, minsan, si judge ang magsasabi, magpapaliwanag. O, i-dismiss ko to. Ha? Payag ka ba? Ganun siya. O. Pero, pwede pa tong buhayin nung complainant. Pag halimbawa, nahimasmasan yung complainant. Nagising siya sa katotohanan na dapat ka daw pala talagang makulong. <laughs> Okay ba sa'yo? Pwede pang buhayin to. Ayan, ganoon. Wala pa akong nakita ha. Sa experience <laughs> ko, sa inaraw-araw ko sa korte ha. Wala pa akong nakita na na akusadong pino-provisional dismissal na hindi pa pumayag. Ayoko ng provisional dismissal. <laughs> Your Honor, ayoko niyan. <laughs> Wala pa ako nakitang gano'n, ha? Pag dinidismiss na nga, ayaw mo pa. May provisional dismissal, kailangan papayag si accused bago mag-issue si judge ng order na okay, provisional dismissed ang kaso. Alright? Okay, tanong. Attorney, gaano katagal, gaano kahaba yung panahon, oh, para i-open o reopen o i-revive o pabuksan ng complainant yung ano ko, yung kaso ko, yung di ba provisional dismissal na. Hanggang kailan naman pwede na buksan ng complainant? Okay. Ito yan ha.
Forever na yan. <laughs> Ito, makinig kayo ha. Sa rules, no? Sabi sa rules, ipapaliwanag ko ng layman para madali nyo maintindihan. Sabi, pag ang sentensya dun sa kaso mo is hindi lalampas ng 6 na taon o 6 years pababa, ha? Isang taon lang yung provisional dismissal. Okay, isang taon lang na pwedeng pabuksan nung complainant. Okay? Pag halimbawa ang maaaring sentensya sa'yo dun sa kaso mo, halimbawa hindi kayo nagkasundo. O, ang maaaring maging parusa sa'yo pag na-found guilty ka is 6 years and 1 day pataas. O, na pagkakakulong. 2 taon. 2 taon, may period yung complainant na 2 years para may open niya, para open niya. Kung halimbawa ang trip kanyang istorbohin ulit, kasuhan ulit, <laughs> meron siyang 2 taon. Eh, siyempre, mapapansin niyo mas matagal pagka mas mabigat yung kaso, di ba? Mas malaki yung sentensya, 6 years and 1 day pataas, 2 years para pabuksan ni complainant. Pero kung halimbawa, maliit lang yung kaso, 6 years pababa, o di isang taon lang ang panahon ni complainant para ipare-open. Okay? Ang tip dyan, ganito, ang tip dyan, pag nasa MTC yung kaso nyo, halimbawa yan, mga sampalan, sakitan, yung mga reckless imprudence, yung mga sagasa, mga aksidente sa kotse. Pag nasa MTC yan, at na provisional dismissal yung kaso mo, ikaw yung akusado, isang taon lang. No, yung time within which pwedeng buksan ni complainant. Pero pag nasa RTC kayo, sana yan ha, kasi parusa sa RTC mas mataas eh. 6 years and 1 day pataas. So, pag nasa RTC at na provisional dismissal yung kaso ninyo, 2 years ang panahon ni complainant para pabuksan niya. Okay, ngayon, example, para maintindihan ninyo, gagawa tayo ng example. O halimbawa ngayon, ngayong araw na to, kanina, hindi kasi natuloy yung ano kanina, yung dismissal kanina. Pero halimbawa, kunyari, natuloy yung provisional dismissal kanina. Okay? Let's say, for example, kunyari, si Pedro, nasagasaan niya si Maria. Ngayon, di siyempre, na-hospital si Maria. Pero pagdating sa korte, nagkasundo na sila na babayaran na lang ni Pedro yung mga danyos, yung mga binayad sa hospital, babayaran na lang ni Pedro. Okay, Your Honor, provisional dismissal. Oh, hindi na nag-order si judge, provisional dismissal. Halimbawa, kunyari, ano ngayon? March 20, 30. March 30 ngayon eh. Merong isang taon from today. May isang taon si Maria para ipabuksan niya. Halimbawa, Nagbayad lang ng 5,000 si Pedro, tapos iniwanan niya si Maria, di na niya tinupad yung usapan nila na babayaran yung lahat na nagastos. Nainis tong si Maria, loko tong si Pedro ah. Pare-open ko nga. <laughs> Meron siyang isang taon from March 30, 2022 hanggang March 30, 2023. O yan, naintindihan nyo na ha. O, malinaw na malinaw ha. Isang taon. Merong isang taon si Maria para ipare-open niya. Pabuksan niya ulit para tumuloy yung trial. Okay? Kasi na-dismiss eh. Provisional dismissal eh. Okay? O, halimbawa naman ang kaso, estafa, nasa RTC. O, pero nagkasundo na lang kunyari, inestapa ni Pedro si Maria ng malaking halaga. Nagkasundo, sige, babalik ko na yung pera mo. Okay, so nagkaroon sila ng compromise sa settlement. 2 years, pag nagkaroon sila ng, pag na-provisional dismissal yung kaso ni Pedro, eh, nasa RTC, 2 taon. So, ibig sabihin, from March 30, ngayon, 2022, hanggang March 30, 2024. Pag hindi tumupad si Pedro doon sa pagsusoli nung pagbayad kay Maria sa kaso nila, sa compromise agreement nila, may 2 taon si Maria. Kasi nasa RTC, mas mataas eh. O yan ha, explain ko na sa inyo, pang ano na yan, basic na yan. So, ibig sabihin, yung 1 year na yon pag nasa MTC, pwedeng pabuksan nung complainant yung i-re-open. Pagka nasa RTC, 2 taon, pwedeng pabuksan nung complainant. Ha, pag na provisional dismissal. O yan, malinaw tayo dyan ha. Ngayon, eto na. Attorney, paano kung hindi na pinare-open? O kaya paano kung natupad naman ni Pedro yung mga obligasyon niya? Nabayaran niya yung mga kailangan niyang bayaran. O tapos, o kunyari, hindi nga niya nabayaran, hindi niya natupad, pero naglapse yung isang taon. O kaya yung 2 taon, hindi pinare-open ni Maria, inayaan na ni Maria. Okay na yan, total, boyfriend naman kita eh. <laughs> Ganun. Ano mangyari? Ano ka na ulit? Mawawarant ka na ulit. <laughs> Diyan na papasok yung permanent dismissal. Permanent dismissal na. Automatic yun. O yan, sinasabi ko na sa inyo, automatic yun. Pero, in practice, ha, in practice, ako, kami, ginagawa namin, mga abogado, yung mga nasa litigation, nagfa-file ako ng motion for permanent dismissal. Yun, Your Honor, Judge, naglapse na po yung isang taon. Judge, naglapse na po yung 2 taon, hindi na po pina-reopen ni complainant. May we request na itong kasong ito maging permanent dismissal na. Yun. Doon na papasok yung permanent dismissal. Nagiging permanente na. So, hindi na pwedeng buksan yun. Pag naglapse na yung isang taon or yung 2 taon na sinasabi ko kanina.
Okay, dyan na papasok yun. Attorney, kala ko ba automatic eh, ba't kailangan mo pang motion? O, at least para may order si judge. Kasi hindi ka naman special eh. O, nakalipas sa isang taon, 2 taon, alam mo, iisipin ka pa ba ni judge sa dami ng <laughs> kaso, di ba? Kasi kaso nga pala ni Pedro, naalala ko, last year ba yun o ano, wala pang isang taon. Tara, gawin na natin permanent. <laughs> Hindi ka na iisipin ni judge. Ikaw ang magre-remind kay judge na judge, permanent dismissal na ako. Kasi lumampas na yung isang taon, kasi lumampas na yung 2 taon. Nagmo-motion kami para mapaalala namin kay judge na judge, dapat ito permanent na to. At saka, para may order. May hawak yung ano, yung akusado na papel. Order ng korte na talagang permanente na yung dismissal. O yan ha, malinaw tayo dyan ha. Ngayon, finale. Ha? Huli na to. Dagdag kaalaman. Ha? Attorney, pwede ko na bang ma-refund yung bail ko? Pwede na bang ma-release yung cash bond ko? Ah, yan. Provisional dismissal lang, attorney, pwede na ba nating makuha yung cash bond? Ilang beses na namin ginawa to. Ako personally, maraming beses ko na nagawa. Pwede. Pwede. Kahit provisional lang. Eh, paano pag pinare-open? O, di warrant ka ulit. <laughs> Oh, hindi nga. Oh, na ano ko na yan, naranasan ko na yan. Ipaano mo, provisional dismissal, atat ka na makuha yung bail mo, yung cash bond mo. Surety, hindi mo na makukuha yan. O, dinaan ko na, hilampewan ko lang. Surety, wala na, kalimutan nyo na. Pero kung cash bond ka, halimbawa, 5,000, kunyari, 5,000 yung ano mo, yung piyansa mo. Na provisional dismissal ka na. Yung kaso mo, di-dismiss na, pero provisional lang. Pwede mo nang i-request kay judge na i-refund. O, yan, malinaw tayo dyan. Ha? Pero ito, share ko sa inyo experience ko bago matapos yung vlog. Meron akong na provisional dismissal kay Judge Justice na siya ngayon. Justice na siya ng Sandiganbayan kay Judge Malabagio. Napakagaling na judge. Okay. Ito nangyari. Meron akong kaso doon na provisional, minove ko for provisional dismissal. Okay. O di nag-grant ni judge. Sabi ko, Your Honor, pwede bang, can we move for the release of the cash bond ng mga accused? Sabi ni judge, okay. Sabi sa akin ni judge, okay. Pwede naman, pero attorney, suggest ko sa'yo, sabi ni judge, kung ako sa'yo, huwag mo munang kunin. Huwag mo munang kunin. Bakit? Kasi paano kung biglang ipare-open? 2 taon yun eh. 2 taon eh. Paano kung biglang, attorney, paano kung biglang ipare-open nung ano, biglang mag-motion to reopen yung complainant? Hindi natin masasabi, sabi ni judge. O di, mahirapan, mag-undergo na naman kayo, i-issuehan ko na naman ng warrant yan, mga kliyente mo. Kasi ano, marami yung kliyente ko dun. Issuehan ko na naman ng warrant yan, tapos magpapiyansa na naman kayo, mag-undergo na naman kayo ng piyansa. Kung hindi naman kailangan yung piyansa, hindi naman kalakihan yung amount, wag nyo nang ano, wag nyo na, kung ako sa inyo, wag nyo na munang kunin yung piyansa niyo. Di ba sabi ko, oo nga, no? <laughs> Ayun, kaya yung time na yun, kahit na provisional dismiss na yung case, hindi muna namin, in-explain ko rin sa mga kliyente ko, hindi muna namin kinuha yung ano, yung Yung bail nila, di muna namin pinarelease. Oh, as per advice na rin, turo na rin, natutunan ko rin kay Justice Malabagio. Ha? Oh, dating RTC judge siya, matagal akong ano siya, bata pa ako, nag-a-appear na ako sa kanya ngayon, Justice na siya, Sandiganbayan. Yun ang natutunan ko sa kanya. No, sinabi niya sa akin, wag mo na muna kasi pag pinaroopen yung warrant ko ulit yung kliyente mo, be-bail ka na naman, no, di ba? Hintayin mo na maging permanent. Okay? So, ayan na, ha? Mahaba na. I hope natutunan na ninyo ang mga dismissal. Provisional, tsaka permanent. O yan, nagkaroon na kayo ng idea. Okay, so salamat po sa pakikinig. God bless, ha? Wala pa, papunta pa lang kami, on the way pa lang kami sa ano, RTC, Batangas City. So, see you ulit. Show!